Attorney Vic, mga idol, yan o. Attorney Vic Rodriguez. Attorney Vic, Senador! Kana nakakuano kana nag-shake hands. Attorney Vic. Dito raw kanang tangkad oh. Ha? Kanang tangkad. Attorney Vic. Attorney Vic, mga kabos, no? Attorney Vic.
Rodriguez.
Attorney Vic Rodriguez. Pero nagsulat oh.
Ay, mao na siya.
Na si Mayor. Mayor, na si Mayor. Si Mayor, mga kababayan, no? Mayor Baste Duterte. Yan, nandito na si Mayor Baste. Mayor Baste, mga kababayan. Nandito na si Mayor Baste.
Ay lang magdasmag kay
Mayor Baste Duterte, mga kababayan. Mayor! Mayor! Mayor Baste Duterte, mga kababayan. Bagong gising, bagong gising si Mayor. Mga kababayan. Ano, yan po yung asawa po, no, ni Mayor Baste. Asawa po ni Mayor Baste. Oh, at least, di ba? Attorney Vic, sa Attorney Vic, mga to sa Attorney Vic. Ay, wala sa Attorney Vic, oh, yun, oh. Attorney Vic. Attorney Vic Rodriguez, mga kababayan, no?
Sir.
Sayang talaga si Attorney Vic, mga kababayan. Hindi po nanalo. Pero sa puso po natin, no? Siya po yung
Marami mga excited.
Si Attorney Vic, andito na si Attorney Vic, mga kababayan. Okay, Bungguyan, mga kababayan. Hi, ma'am. Okay, Bungguyan. Hi, ma'am. So, hintayin natin si Attorney Vic Rodriguez, mga kababayan. I-share po ng ating live.
Paki-share po ng
Dai! Dai! Papunta na si Tita dyan sa Baluslos. Eh, papasok na. Si Noah.
Hi, Sir Noah. Ay, thank you po sa Police Partners TV. Sila ang mga dito sa bahay.
Sana kayo sa Attorney Vic, mga kababayan? Wala pa.
Pa-picture pa ako sa
Ang dami ng tao. Uy, wala na siguro. Magsugod na.
Namo gid ingon nga na si Vic. Salamat gid kay mas crowded na diri sa
Ah, Attorney Vic, mga kababayan, oh. Hi, Ma'am Janet. Hi, tawag ako sa'yo. Lagi. Attorney Vic. Attorney Vic, mga kababayan. Meron ba tayong picture ni Attorney Vic? Hi. Senator, no? Senator natin yan, mga kababayan. Senator Attorney Vic Rodriguez.
Attorney!
Attorney. Senator!
Attorney!
Senator! Senator Attorney Vic!
Yes. Yan po ang ating pinakamamahal na si Vic Rodriguez, no? Isa sa pinakamagaling na lawyer ni Tatay Digong at Sara. Ana lang ta kami, ana lang ta kami. So yan guys,
Si Idol, Attorney Vic Rodriguez. May picture na po tayo sa kanya, mga kababayan. Ha? Kuha na lang tayo ng picture. Ganitong kompleto po dito laban si Senator Rodante Marcoleta ng Philippine Club, no? Mga kababayan. Napakagwapo. Napakatisoy.
Ito, kalukalike pala ni VP Inday Sara, oh, mga kababayan, oh. Kambal ni VP Inday Sara yun. Nakalimutan ko yung pangalan niya. Si Kanyan, barangay Kagawad na tayo. No, barangay Kagawad yun, no? Ay, kapitan pala, eh, pasensya, kapitan pala siya. Yung kalukalike ni VP Inday Sara. Kulang na lang nung pariban po ng kanyang buhok si VP DP na yun. Isa din siya mga kababayan. So dito tayo, may pansit. Ano, no?
Oo. Ay, salamat. Salamat, Ina. Thank you.
Rodriguez, mga kababayan. Naghanap po sila ng pwesto kasi interviewin ko yun. Senator Bong Go na naman na, Senator Bong Go. Mr. Malasakit ito, klaro. Kitang-kita na po ito.
Mga tennis, sir, mga tennis.
Isa-isa na po silang naglabasa, mga kababayan.
Ken. Ken, Ken.
Ay, mga kababayan, busy-busy.